Hi guys! Hello! Panoorin nyo kung paano ko kinatay yung manok ng sarili ko lang. <laughs> Ako lang mag-isa kasi may pasok si Mister kaya ako lang nagkatay. Yan, panoorin nyo. Yan nga guys, galing ako sa trabaho, kalalabas ko lang. Ngayon, may nadaanan akong ano, yung kala na manok. Yun yung pinapaitlog nila. Yun. Eh, sabi, nagtanong ko kung makakabili. Oo daw. Isa yun. Bumili ako ng dalawang piraso. 100 lang isang piraso, di ba? Sobrang dumi niya. Dami niyang ipot-ipot. Kaya kailangan natin siyang hugasan muna bago siya simulan. <laughs> Bago simulang ilagay sa kawali. Yeah. <laughs> Yan nga guys, magsimula na tayo. Hinugasan ko muna siya ng paulit-ulit. Tinanggal ko muna yung mga ipot-ipot niya. Sobrang tumigas na yung iba. Tapos yan, <laughs> diniskartehan ko talaga siya kung paano siya katayin ng sarili ko lang. Tinali ko yung ano, yung paa niya, dalawa. O yun, saka ko ginilitan. <laughs> Yun oh. Makunat guys, sobrang kunat. Siguro mga matanda na rin yung mga manok na yan. Bakit ganyan kakunat? Ang tagal ko talagang niluto. Yun, tignan nyo guys. Ganyan lang magkatay ng manok pag ikaw lang mag-isa. Sabagay, kung natuto ka naman kasing mamuhay mag-isa, matututunan mo lahat-lahat. <laughs> Joke lang. <laughs> Di ba, totoo naman, kapag kasing naging nasimulan mo nung paglaki ka ng independent, yun, matututunan mo ng sarili mo yung mga pamamaraan, paano ka mabuhay. Din, drama ko naman. <laughs> Chinani ko pa talaga kasi matigas na yung mga balabalahibo. Kahit natanggalan ko na, ano, may mga natira-tira pang matitigas. Kaya yun, chinani-chani ko lang. Tagal ko talaga dyan. Inabot ako ng ilang oras talaga sa pagtatanggal ng balahibo niya. Yan lang guys. So, ganyan lang ako magkatay. <laughs> Yee! Diba? Oh, marunong ako. Tapos, ang dami pa niyang itlog. Yan! Sarap! Diba? Marami pa ako nakuhang anong itlog sa loob. Loob ng tiyan niya. Yan kasi yung pinapaitlog nila. Yan yung binibili-bili natin sa palengke na tray-tray.
Yan pala ang ginagawa nila. Meron pa, oh. Ayan! <laughs> Buo pa siya. So, nabili ko na, palabas na pala yung itlog. Oh, ayun, oh, matigas pa. Yan na, guys, yung laman loob. Yung laman loob niya, gagawin ko siyang ano, dinuguan. Ang dami, ay, nabusog pa ako. Sorry naman. Tapos yun, yung mga karne-karne niya, pinaghiwa-hiwalay ko yan ng ilang luto. Ayan guys, oh, yung taba niya, sobrang ano, kapal. Kaya ginawa ko siyang mantika, eh, doon ko na rin iginisa ba. Kaysa magpanibagong mantika ako, yung taba na lang yung pinili ko. Yan yung ating iduduguan. Yung laman loob nung ano, nung... Yan kasi sa aming mga Ilocano, kahit manok na gagawa namin siyang ano, dinuguan. Laman loob yan. Tapos nanguha lang ako ng mga konti-konting pirasong mga laman niya sa katawan. Tapos yung balat ng leeg, yon. Karkaduhan mo lang siya ng ganyan pagkagisa mo. Medyo matagal ko talaga siya nilaga, guys. <laughs> Ang sarap naman. Namimiss ko tuloy magdinuguan. <laughs> Yung ano, yung itlog, alam mo, inibabaw ko na lang kaysa iluto ko siya ng panibago kasi baka madurog. Ayan, pinakain ko yan sa mga chikiting ko. Kaya dyan ko na lang din siya inilaga sa sangkutsa nung gagawin kong dinuguan. Yan, lagay na natin yung dugo, guys. Uy, sarap. Siguro, meron akong nakakwentuhan dati, hindi nila alam na ano, na dinidinuguan din yung laman loob ng manok. Sabi nila, oh, sabi nila na ganyan, laman loob ng manok, pwede mong idinuguan. Oo, pwede, basta't may dugo. Buhay, pwede yun. Thank you for watching, guys. Sa uulitin ulit.